Sus. Fights, mga master, fights. Maupay nga adlaw, mga master. Adi kita niyan sa aton fishpond, mga master, kay may-ada kita misyon. <laughs> Operation maintenance. Mayon kasi ako, mga master, didto naimod na talas, kailangan ta adto upayon kay para di na magdako. Kailangan kasi naton ig-maintenance, mga master, permi an aton fishpond, labi na an mga dike kay damo kita buhi nga kinis para diri magawas kasi tendency kasi pag mayaon luho o talas an aton dike, tapos diri naton ayuson, sayo na magiging cause niya, maghuhubas an aton fishpond o magdidiyo an tubig. Sayod la ito na dahilan para ma-suffocate an aton mga alaga kinis, posible mamatay. Ngan kung may luho, siyempre, didto maagi an kinis. Kaya, aton. Adi, gamitan ko siya, kuan, puno sa nipa. Ako siya gindukdok kay makuri kasi <laughs> aton dayon siya tamakan sa naton siki kay bangin may sulod. Kaya dukdokon ta muna san kuan, san sanga san nipa para ma-confirm naton kung may sulod o wara. Ngan kung nano hiya kahalarom, kung tagos ba ngadto luyo. So, na-confirm ko hiya nga tagos kaya iton ako na hiya gintapalan. Yan. Kaya grabe iton kahalarom, mga master, halos katunga sayo nga siki ngadto. Bali, ako lang una iton dida gintapalan, tapos badlam man iton sa luyo, <laughs> tapos adi, inkalasan ako kay yaon nga siya sulod, dako nga kinis. Kaso la, maski minisik baligya, igre-reject ini ngadto, kaya alams na ini, mga master. Mataba man siya, kaya sentensyahan ta na ini. Sayo na la siton niya kagat, tapos an iya kaluyo nga mga guramo ay kulang na la sayo. Damo siguro na siya kontra kay, <laughs> pero sayo la nga nakuha ko nga didto sa luho. Siyempre tungod sa kadamo sa aton kinis, nag-aaragway siguro niya sira sa pagkaon. Kaya <laughs> nagkakaragatay sira. Kaya diri maiwasan nga may-ada mga nagpupupo nga kagat, mga naibanan siki. Pero diri man ini siya, mga master, panbaligya. Bali, konsumo ta la ini tapos preparasyon para sa maarabot na okasyon sa amon bungto. Kaya, yun, mga master, blessing gihapon, nakuha naton sulod. Kailangan kasi makuha an sulod san talas para diri na otro siya magluho. Kay kung tatakpan la naton nga diri naton makuha an iya sulod, magbabalik-balik la an talas, mga master. Kaya maupay na la, nakuha naton siya. Kay Para gihapon makasuda kita, mga master. O kun ano la sini an mahimuan. Tapos, mga master, adi, sayo la nga tips para sa diri pa gud beterano o maaram maggapos san kinis. Iton siya, maski la iton siya sayo lang kagat o one hand nga gintatawag didi sa amon. Kailangan naton magluway, mga master, kay pwede kita siton utodan guramoy o masamad, masuol gihapon iton, mga master. Kaya tips la, luway-luway la, tapos kun diri pa gud maaram, magpatukdo. Labi na sa mga bata, magluway la kay <laughs> sa bata pa ako, nadali na ako siton, kaya medyo nagmarit na. Kaya sa diri gud kaya o diri pa maaram, magpatukdo la, mga master, para maiwasan madisgrasya o makagat kay marasa iton siya makautod sa ungod la. Maupay kun saday lang kagat nga makagat sa aton, kaya aton la hinay-hinayon an paghigot, mga master. Siguro, mga master, maabot ini siya mga 3/4 an pisada ini o harani ini kilo. Kun may kagat pa ini nga sayo, sigurado ang kilo, sayo na ini siya ka kilo. Kaya ato na la ini siya alams na kay diri man ini siya pwede ibaligya, mga master, kay yun, reject ngani. Kaso la, mga master, adi, yaon kita mga buwisita. <laughs> Maski waray sugnaan, para-paraan na la kun